Narito ang mas detalyadong paliwanag ng iba't ibang salik na nakakaapekto sa ugali ng tao kasama ang mga halimbawa. Yeno, genetika, likas na pagkatao. Sa mabay mga ugali tayong namamana mula sa ating mga magulang tulad ng pagiging mahiyain o palakaibigan. Halimbawa, may magkapatid na lumaking magkasama, pero ang isa ay tahimik at mahiyain tulad ng kanilang ama, habang ang isa ay palabiro at madaldal tulad ng kanilang ina. two. Pagpapalaki at edukasyon. Ang paraan ng pagpapalaki ng magulang at ang natutunan sa paaralan ay may malaking epekto sa ugali. Halimbawa, kung pinalaki ang isang bata na laging pinapagalitan at hindi pinupuri, maaaring lumaki siyang mahina ang tiwala sa sarili. Samantalang ang batang naturuan ng tamang asal ay posibleng lumaking magalang at may respeto sa iba. three. Kultura at paniniwala. Ang tradisyon, relihiyon at paniniwala ng isang tao ay nakakaapekto sa kanyang pag-uugali at pananaw sa buhay. Halimbawa, sa Japan, itinuturo ang disiplina at respeto sa mga nakatatanda, kaya marami sa kanila ang mahinhin at may mataas na pagpapahalaga sa oras. Samantala, sa ibang kultura, mas bukas sila sa pagiging prangka at direkta sa pagsasalita. Four. Karanasan sa buhay. O ng mga pinagdaanan ng isang tao ay maaaring magbago ng kanyang ugali, lalo na kung ito ay matinding karanasan. Halimbawa, ang isang taong minsang niloko sa negosyo ay maaaring maging mas maingat at hindi agad nagtitiwala sa iba. Ang isang taong lumaki sa hirap ay maaaring maging mas masipag at determinado sa buhay. By kapaligiran at lipunan, ang mga tao sa paligid natin at ang ating ginagalawang komunidad ay may impluwensya sa ating ugali at kilos. Halimbawa, ang isang taong lumaki sa isang masamang paligid, kung saan laganap ang bisyo at krimen, ay maaaring mahila sa maling gawain. Samantala, ang isang taong napapalibutan ng masisipag at positibong tao ay maaaring mahawa ng ganitong ugali. Dahil sa mga salik na ito, bawat tao ay may natatanging personalidad at ugali na maaaring magbago depende sa mga karanasan at impluwensya sa kanyang paligid.